So what's up, Team Matalam? Nandito po ako si Dongslee TV. At saka may titirahin pala ako na isang vlogger nga si GNB Comments daw kuno. <laughs> Ito, kilala to si JB Comments. Dati iniidolo ko to eh, na yun. Ngayon, nagsimula na tinira si Bong Go, na si Sara, tinitira niya eh, wala na. Ekis ka sa akin. Alam mo kung bakit? Ha? Ha? Kasi, ha? Alam mo bakit? Kasi ikaw, puro ka paninira, loko-loko, ano? Ha? Pati yung malasakit ni Sir Bong Go, sinisiraan mo. Wow naman. Ano ka ba? Malaking ang tulong yung Malasakit Center, alam mo yon? Kasi sa bagay, ikaw, vlogger ka naman, marami kang pera, dapat nagbayad ka lang. Huwag mo na kaming anuhin. Kasi kailangan namin yung malasakit. Ikaw, siguro hindi malasakit ang kailangan mo, siguro sakit sa utak ang meron sa'yo. Ah. Kasi abnoy ka, alam mo yon? Ha? Abnoy. Ha? Abnoy ka, alam mo yon? Ha? Ha? Bakit? Kasi dinidiscourage mo yung Malasakit Center. Imbes na malaki yung tulong sa amin na walang pera, ha? Na walang pera sa amin, walang pera, ha? Alam mo kung bakit? Diniscourage mo yon, ha? Loko-loko, ha? Kasi alam mo ba malaking tulong ang Malasakit Center na masi-zero bill ka na wala kang babayaran na expenses. Oh, ano bang gusto mo, ha? Papipiliin kita, ha? Sumagot ka na maayos, ha, na matino. Loko-loko tong GNB, loko-loko. Siguro, sa bagay, siguro sa tatay mo si Trillanes mo, sinasabi mo nga kaboses mo si Trillanes, di ba? O siguro, tatay mo, o ewan ko, di ba? Loko-loko, ha? O, di ba? Ito, ganito, ha? Kasi yung Malasakit Center, malaking tulong. Ha? Masi-zero bill po kayo. Ang gagastusin nyo lang, pagkain at saka mga iba lang ano. Pero itong GNP na ito, dinidiscourage niya, ha? Loko-loko, alam mo yung bakit? Ha? Gagit na to, dinidiscourage mo pa. Huwag kang gumamit ng malasakit kung ayaw mo kay Bong Go. Ha, loko-loko ka. Ha? Pingusin kita dyan eh. Loko-loko to, no? Ha? Itong mga to, no? Loko-lokong tong GNP na to. Oh, basta yung rally nyo, nagmukha kayong tanga doon, ha? Loko-loko, ha? Tarantadong to. Oh. At saka kakamustahin ko pala yung mga bashers ko na idol ninyo to, ha? Ha? Idol nyo pala to eh. Sige, pagbibigyan ko kayo, ano? Sige, pagkukuhanin natin, di ba? Sige. Hayaan mo na ako sa mga bashers ko, ha? Ha?
Kung talaga hindi binayaran to ng mga idol nyo, pakita yung bank account nyo. Ipapakita ko rin ang bank account ko eh, di ba? Para patas. Ha? Ha? Loko-lokong to? Ha? No? Ha? Papakita ko yung bank account ko. Ipakita din ng idol nyo, ha? Na hindi siya bayaran. Yung bank account niya, oh, papakita ko yung bank account ko. Pagtawanan nyo pa nga ako eh. Di ba? No? Lokong to. Oh. Sa mga bashers ko dyan na sinasabi hindi ako sikat, hindi naman talaga ako sikat, pero binakbakan nyo ako ng comment. <laughs> Binakbakan nyo ako ng comment, mga loko-loko. Ulul! Eto sa inyo. <laughs> Mga ulul! Ah, doon to. Ano? Ha? Palag dito. Mm, loko, ha? Ha? Ano? Ila, sabihin nyo lang. Sige, sige pa. Galingan nyo naman. Para maganda-ganda yung laban, di ba? Oh. Galingan nyo pa, sige. <laughs> No. Oh. And so, yun lang. And what's up, Team Matalam?